Hello mga palangga! Welcome to my channel. For today's vlog ay bibili po tayo ng aircon. Ayan, katas sa YouTube. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat na sumusuporta sa aking YouTube channel. Thank you, thank you very much. So, punta na po tayo. Let's go! Wala. Diretso na.
Picturean ni mama.
Parehas kadaka siguro sa loyo, no? Mas parehas ra?
Kuha, napit-hapit lang sila.
Sorry, ayan, aircon lang sa lagi, ha? Meron eh.
Ang panong
<laughs> Hello mga palangga! Welcome back to my channel. So ayan, okay na mga palangga. Sa wakas, malamig na ang ating kwarto. Hindi na siya mainit, no? So, katas sa pag-YouTube. <laughs> Ayan, iniipon ko talaga yan mga palangga para makabili ako ng ganito kasi ano, lalabas na si baby soon, tapos uuwi si Brian. So, kailangan talaga hindi mainit yung kwarto. Kaya sabi ko kay Brian, hindi mo na galawin namin yung sahod sa YouTube. Ipunin muna namin hanggang sa mabuo at bibili kami nito. So, ang brand pala nito nga palangga is Fujidenzo. Tapos, ang price niya is 9,998 plus delivery fee is 430 pesos. So, total of 10,428 ang nabayaran ko nito. 10,428. So, guys, okay na. Malamig na, hindi na mainit. <laughs> Kaya maraming maraming salamat po sa aking mga walang sawang suporta sa aking channel, sa mga silent viewers dyan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bale, 1 year and 3 months pala na monetize ako. So, nakaabot na tayo ng mga $700 something, ganon. So, thank you, thank you very much sa mga supporters ko dyan sa aking channel. Thank you, thank you, thank you. Bale, yung nabayad ko kay Kuya sa pag-install nito is 3,000 pesos. Ayan na siya mga palangga. So that's all for today. Thank you, thank you po sa iyong panonood. God bless everyone. Kung hindi ka pa naka-subscribe sa aking YouTube channel, please hit the bell icon para mapanood mo aking susunod na mga video. Thank you!